Sunod dito na ako mag-ano, may ano pala rito eh. May loading station pala rito eh. 500. May balance pa siya, ma'am?
328.
Po? 328.
328.
20.
Ah, yung pag ano mo, sir.
Thank you.
Ah, dapat mag-record ka pala, South.
Oh, 328 yung balance.
Bali, balance mo dyan, 828. Ay, sabagay, lalabas ka pa pala dyan.
Lalabas pa tayo. Babayad pa tayo dyan. Sub-Saharan country.
Ganda ng kotse, oh.
Ah, sports car. Sports car yung red. Honda Civic, oh. Yan. Parang kay sir.
Parang kotse lang natin yung pinaka-latest dito pa din.
<laughs> Kailan kaya tayo makakasakay ng bago-bago pa din?
Bago yung daan sa lubak, hindi man lang gumalaw.
<laughs>
Yung mga magagandang kotse ngayon. Daan na sa lubak, ayaw pa gumalaw eh.
<laughs> Walang ano, walang Walang galaw ah.
Walang galaw.
Upgraded na upgraded ah. Walang ano dyan ah, emergency buy. Naiihi ako.
Mga dyan pa rin mga meron yan. Sige, pingas-pingas yan sa'yo, malambot yan.
<laughs>
Dito, kahit masuhin mo, makunat to.
Mali yung ano niya eh, mali yung tawag dito.
Pasok.
Pasok niya doon sa kabila eh. Ano, may guhit pa dyan oh, parang magiging bawal dito. Oh, di ba eksakto?
Sub-Saharan country, country of Mindanao.
Kaya sabi, kaso lang dito lang sa atin hindi malinis yung ano, sa ibang bansa, dadaan ka sa mga ganito.
Ganda eh, no?
Ang ganda ng pintura. Dito wala nang pintura.
Saka pag ano yan, di na nalilinis eh.
Oh. Wala na, kainin na lang ng alikabok yan.
Ilalim, nangingitim na yan.
Eagle Cement. Yan, dito na tayo sa ano,
Ay, ilog na.
Manila Bay.
<laughs>
Six-wheeler bawal, pero bus pwede. No?
Mas mabigat pa nga yung bus.
Bigat pa yung bus.
Lalo yung may laman.
Talaga itong mga Pilipino, yan ano pa, brilliant mind.
Brilliant mind.
Brilliant.
Brilliant sa kurap, ano.
Oh. Wala na nang asinso.
Maasinso lang yung mga ano, mga negosyante.
Imbes,
Palaki ng palaki ng
gusto na lang talaga nila, lahat ng mga squatter, tikwatin yan. Patayuan nila ng building.
tayo ng bahay, building. Bayaran mismo yung lupa na yon, no? Kung sino may-ari, bayaran niya. Huwag mo na ilipat para hindi na magkagulo.
Talaga, punduhan nila.
Oo.
Nakakatulong pa sila. Parang ano yan, kay Pacquiao yan. Pag ako maging presidente, wala na tayong squatter.
<laughs> Wala nang mahirap, lahat may bahay. Ay, hindi. Lahat ng mahirap daw may bahay. Ano?
Sa itira sa bukid, bundok.
<laughs>
<laughs> Wala namang hanap buhay, di ba baba rin?
Oo, lahat ng pangako ipapangako mo.
Pangako. Yan, si Marcos eh, pag ibuto niya, trillion, trillion na yung nako.
<laughs> Sunog sunog siya doon, eh, no?
Bandang ulit, masunog oh.
Sunog siya doon, yari siya sa mga ano,
Pag nanakaw mo yan. Oh. Ngayon, kumampi siya kay Bongbong.
nagbalim oh, nagbalimbing na siya eh.
Balimbing. Mautak siya eh. Dito muna ako kay Marcos.
<laughs> May pera, oh.
Eh, may pera to eh. Tatakbo ako, hindi na mabawasan yung pera ko. <laughs>
<laughs> Maambunan din siya, eh, no?
Oh. Eh, pagdating doon, bugbog, di, wala na, hindi na makashoot yan, pagod na.
Oo.
Pinaligaw na si Chuler.
Nakalusot. Baka dito sa ano yan. Sa baba lang.
Ay, pumihit lang yan, pre.
Baka.
No.
Dito sa ibang ano, ibang ramp.
Oo. Baka sa Quirino umakyat yan. Di ba may paikot doon?
Oo, gano'n. Kaya hindi siya napansin na ganyan.
Bagay, gagawa ka man lang ng ganitong taas. Tibayan nyo na.
Solid na talaga.
Sulit na talaga. Nila kung mayroong abot ng 3,000 tons. Ayan o, 300 tons. Pwede.
300 na. Kaya naman niya eh. Wag lang yung may overload talaga na ano. Kasi siyempre mabigat din naman talaga yun. Doon tayo sa kabila.
Oh, siksikan yan dyan. Quezon Ave.
Oo. Pag ano, yung rush hour pre, haba niya, ganito.
Oo. Pati Balintawak pa tayo.
Eh, <laughs> isa yung <laughs> baba ng ano dyan, Quezon lang eh.
<laughs> Rodel, Quezon Ave lang ay ba't sa ano, desert na masyal.
<laughs>
<laughs>
Saan ba kayo? Kayo panay daan nyo. Ako, dito ako sa baba. <laughs>
Skyway guys, Skyway.
Puro kayo skyway, ako sa baba lang, ha?
Yung may-ari sa baba, kayo magbayad ng 200.
Tangina. Wala siya magagawa, tayo magbabayad.
Siguro naisip niya, kukumputin ko.
Oo. Wala talaga na, magastos mga ta.
Sahod nito.
Gagano yan eh.
Oh.
Ba't naman ganyan? Gagano pa yan eh. Huwag mga kwento-kwento. Sila ganyan, gagano-gano yung pre, mga kwento-kwento.
Kaya ba, kahit sinabi ako sa kanya kanina na kailangan ng clamp.
Hmm.
Pag magbagong isip, tatawag yun doon.
Sa kabila, oh, magkano ng opinion yun.
Oh, tatawag yun.
Ay, Grace, ba't ka lang papasyal kanto?
Pag hindi siya bumili, hindi ko na itutuloy yung ano doon. Bahala siya doon.
Go na dyan, sir. Ako.
Ayun eh, ako mag-aakyat dyan. Tapos ayaw niyo ako bilhan. Wala na kasing sample dyan, nadala ko na kasi lahat eh. Kasi pakita ko sa kanya yung ano, yung mga loose thread, tsaka yung galaw, luwag.
Oh, alam naman niya yun kasi nakita naman niya na ano yun.
So, nakita niya.
Lang may mga diferensya na rin talaga.
Eh, si King kasi, sabi ko, wala oh, pag ano na yan, wag mo na pilitin yan. U-order tayo ng ano, bago niyan, eh, kakabit tayo ng mga loose thread. Mamaya, bumuka pa yan.
264, 564.
564.
Na tayo sa maganda kasi okay sana kung tatlong scaffolding lang yan eh. Lima.
<laughs>
Pinatungan ko nga sa sayaw-sayaw, di ba? Yung inano natin yung ano, hindi na gumalaw.
Oo.
Andun ko sa taas, gagalaw-galaw eh.
Oo.
Kaya lalagyan ko pa ng tubo na mataas yun.
Nilagyan mo pa sa kabila.
Oo, oh, ayusin ko pa yun sa Lunes. Pero unahin ko latagan yung baba.
Mm.
Sa Lunes, lalatagan ko yun kasi na putol-putulin ko yung mga tubo niya doon. Lagyan ko ng lock yun bago ako umakyat sa taas.
Nahihina ko pa din.
Pusti oh.